Maingay na trimmer. Gagawan natin ng paraan para tumahimik siya. Masarap na siya pakinggan sa tenga. Hindi na siya yung parang ewan. Magaling. Maganda na maganda. Balak ko sana yung spring niya sikipan. Pero hindi pala. Nasa talim talaga yung maingay niya. Sa talim. Ayan o. Kita niyo yan. Siniksik ko dyan. Sa pagitan niya ng awang. Hmm. Tumahimik siya. Kailangan may nakasiksik para masikip yung lapat niya dito sa ano na to, sa paangat na to. Kailangan masikip siya dyan. Hindi na. Nung mayroon na siya yung harang na na kulay asul, yan, nung may harang na siya, hindi na siya lumalapat basta-basta. Kailangan itutulak mo na to, mas itutulak mo na ng ito, tutulak mo na to. Yan, pag ganyan. Ano, medyo masikip. Tutulak mo na siya ng may pwersa ng konti. Ayan o, yan siya. Ayan siya. Na pwersa mo na ng konti siya papasok. Ayan. Pressure. Ayan o, medyo masikip na siya. Hindi na siya natutulak basta-basta. Pero, pag nandito naman na sa nakakabit na siya rito, kayang-kaya niya nang itulak ng maayos. Pero at least tumahimik siya. Nawala yung ingay niya na masakit sa tenga. Pagka meron yung kulay asul na yan, yung nakasiksik. Yan lang pala paraan para tumahimik siya. Kasi masyadong maingay pagka wala to. Yan o. Sikip po. Hmm. Hindi na siya natutulak basta-basta. Pero pag nakakabit na dun, kayang-kaya na siya ng trimmer. Grabe. <laughs> Tahimik na niya. Masarap na siya pakinggan sa tenga. Hindi na siya yung parang ewan. Magaling. Maganda na maganda. Goods.